At speaking of, sabi ko nga kanina, kumustahin natin ang sitwasyon ng dengue dyan sa mga barabarangay ninyo, mpox sa leptospirosis. Aba ay nasa linya na po natin ang kalihim ng Department of Health, walang iba kundi si Secretary Ted Herbosa. Good morning, Secretary Ted.
Good morning, Jose, at good morning sa lahat ng mga taga-subaybay ng DZBB.
Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Secretary, kumustahin po natin. May mga nabanggit kamakailan, kung hindi ako nagkakamali, galing din sa Department of Health. Yung posibilidad daw po na pagsapit ng ber months, baka lang naman, sabi, makapagdeklara ng outbreak sa dengue. Kumusta po ba ang sitwasyon ngayon sa dengue?
Medyo meron na tayong tinala na mga 33% increase sa maraming lugar sa Pilipinas. In fact, may mga local government unit o LGU na nagdeklara na ng outbreak sa kanilang mga lugar. So, hinahayaan natin yan kung ang numero naman ay talagang mas marami kaysa dun sa kanilang nakaraang taon. Kasi ano ngayon eh, season. Pag tag-ulan, yan ang season ng dengue sa Pilipinas. May dengue tayo buong taon. Pero pagdating ng August, September, October, November, December, tumataas po ang mga kaso ng dengue, lalo na sa ating mga kabataan na hindi pa nagka-dengue.
Ayun na nga.
Tapos, binabantayan din namin kung anong dengue strain yan. Apat po kasi yung dengue strain at merong kada ilang taon, sumisipa ang pagdami, lalo na kung yung dengue type 2, eh baka ito yon, no? So, binabantayan natin at nagpapaalala tayo sa ating mga kababayan. Tag-ulan, itaob o takpan yung mga imbakan ng tubig, linisin yung mga alulod ng inyong mga bahay na napupuntahan ng damo, kung minsan nagkakatubig doon at doon namumugad yung kiti-kiti o yung batang mosquito ng Aedes aegypti na nagdadala ng dengue.
Secretary, itong sinasabi po ninyong 33% na increase sa kaso ng dengue, anong period po ito o anong months na covered na ito? Ngayong taon po iyan, ano yun?
Itong July and August tayo nag-umpisa na nakitang tumaas mula doon sa ating at 33% increase from the previous month, July and August of last year. So mas marami na this year.
Oh.
Kaya nga sabi ko na mukhang magkaka-outbreak din tayo ng dengue. At actually, yung mga lokal na pamahalaan, pwede talaga silang magdeklara on their own. Ikukonsulta lang sa aming local epidemiology surveillance unit kung talagang may outbreak sa kanila at gagawa ng mga outbreak investigation at response para makontain ang pagdami ng mga dengue cases.
Ano po ba yung sukatan o panukatan para sabihin na may outbreak na sa isang lugar?
Kailangan almost magdoble yung kaso from the previous year, no? So meron kaming sa statistics yan, ano, ng mga cases na nare-report sa ating mga lugar, iba't ibang lugar.
Mhm.
At endemic siya. So ibig sabihin nun, meron naman talagang level ng dami ng dengue. At talagang dumadami naman talaga yung curve natin, yung epidemic curve, kung tawagin, tumataas talaga pag tag-ulan.
Mhm.
Pero yung pagtaas ngayon, yun nga, nag-33% na. So talagang binabantayan natin. Ang warning ko na lang sa mga kababayan natin, dengue season ngayon. Whether may outbreak o wala, kalinisan ng kapaligiran <clears throat> ang solusyon dito sa dengue.
Right. O sabi nga nila, Secretary, hindi naman talaga nawawala yung dengue. 'Di ba? Parang all year round dyan, nandyan eh.
Correct. All year round. Tama. Yan ang buti nating mapaliwanag, no? All year round yan at kailangan talaga mag-ingat sa kagat ng lamok, lalo na sa ating mga anak, mga bata. So, time na bumili ng mga insect repellent o huwag silang palabasin kung maraming lamok or magkaroon din tayo ng mga measure para mapatay ang ating mga lamok. Yan yung ano, yung mga local government na iba nag-i-implement ng mga insecticide, yung fogging, paglinis ng mga kanal, yan dyan mga nag-aano yung mga nagpupugad yung mga larva o kitikiti. Ganun ang importante.
Mhm. Opo. Secretary, eh, sabi nga nila, matapos yung Dengvaxia noong nakalipas na ilang taon, wala pang bagong dengue vaccines na naaprubahan ang Food and Drug Administration. Tingin nyo na panahon na ulit para mag-introduce tayo ng bagong generation ng dengue vaccine?
Meron tayong nag-apply, no, yung bagong formulation ng Takeda last year, late last year sila nag-apply sa FDA.
Okay.
Ngunit sinusuri pa ng FDA yung mga studies nila. Ang gusto ko sanang ipaliwanag, hindi naman talaga bakuna ang solusyon pag nagkakaroon ka ng seasonal increase or outbreak.
Mhm.
Sapagkat kailangan mo ng dalawa, tatlong injection. Di ba may initial tapos may booster para sa bakuna.
Yeah.
So, hindi masusolusyonan itong current seasonal increase natin sapagkat hindi mo mai-immunize in this season.
Mhm.
So, hindi solusyon. Sinasabi ng WHO yan, hindi solusyon ang bakuna ng dengue sa isang dengue outbreak. Ang solusyon, linisin ang kapaligiran at pigilan yung mga batang makagat ng lamok.
Mhm. Mhm. Pero matapos nga yung Dengvaxia scenario no, nakaraang taon na medyo may pangamba na yung mga magulang na natatakot tuloy dyan sa mga baku-bakuna kahit hindi man dengue yan.
<clears throat>
Pero yung ibang klaseng bakuna nadadamay. Ano po ba ang pwedeng gawin sa hanay ng medical community para mapawi ang pangamba at mahimok ulit yung mga magulang na hanggat maaari pabakunahan yung mga anak laban sa iba't ibang uri ng sakit?
Tama yan, ano? Medyo natakot ng ating mga nanay sa pagpabakuna ng mga anak nila dahil sa mga nabalitang problema noon, ano?
Mm.
Pero ang good news, Ang nagkaroon tayo ng bagong report ng mga zero-dose children. Kasi number 4 tayo sa mundo eh, ng pinakamaraming zero-dose children, batang hindi pa nabakunahan kahit isa, kahit isang bakuna, kahit hepatitis, BCG, or measles.
Mhm. Mhm.
Number 4 tayo sa mundo.
Naku naman.
Wala na tayo dun sa number 4. In latest report, bumagsak na tayo sa number 6. <laughs> Pero ang hope ko, kahit pa paano bumaba na nakinig ang ating mga mamamayan na magpabakuna sa mga bata.
Oh. May improvement kahit paano. Mm.
Lalo na yung mga lumang bakuna, yung dekada na nating binibigay. Siyam yan eh.
Mayroon yun. Oo nga.
Oo.
Ay, yung mga bata noon.
Siyam yan, dati pa yan.
Correct.
Correct.
Mm.
Kaya nga tayo ngayon nagkakaroon ng pertussis outbreak, measles outbreak, kasi nga tumigil yung mga nanay pabakunahan yung mga anak nila. Yan ang epekto no, nung nawala yung bakuna kasi na hindi na sila naniwala. So, unti-unti nating naibabalik yan dahil kaysa mag-pertussis outbreak, bakunahan na lang natin lahat ng batang kailangan mabakunahan.
Kung
So before 6 years old, dapat mabakunahan na sila ng 8.
Right.
Tapos pagdating nila sa school, binubooster pa namin yan.
Yes.
Para protektado lahat.
Naalala ko, Secretary, mayroon kayong tinatawag dati na catch-up vaccines, di ba?
Yes. Up to now, ginagawa namin yan. Kaya tayo nawala na sa zero dose.
Oo.
Kasi meron kaming measles outbreak response, meron kaming pertussis outbreak response, at meron kaming catch-up vaccination.
Mm.
Pag nakakita kami ng bata at wala pang bakuna at payag naman yung nanay, binabakunahan namin yan basta nandiyan dyan yung bakuna.
Ayan, nabanggit nyo rin lang naman yung bakuna na yan. Mayroong nilunsad si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na yung kanyang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Mayroon ba kayong mga bakunahan dyan? Di ba kasama ang DOH dyan eh?
Yes. Yes, oo. Nagbibigay kami. Pero ang binibigay namin doon, karamihan, kasi yung sa bata may schedule yun eh. 6 months, 13 months, tapos dose.
Mm-hmm.
Ang naibibigay namin dyan yung pneumococcal, yung para sa pneumonia sa matatanda at yung flu vaccine para sa matatanda.
Ayan. Mm-hmm.
So yan, nakakapagpabigay kami dyan. So yun ang available namin for adult vaccination. Yan naman ay para pag-season ng trangkaso at season ng pneumonia, maprotektahan yung mga adults and matatanda.
Alright. Yan. Eh, season din ngayon ng flu at saka pneumonia, di ba?
Oo. This is our flu season. Correct. Ang tag-ulan po, flu season din yan.
Oo.
Diyan nagkakahawahan ng trangkaso. Actually, ang pagbakuna nga ng trangkaso dapat sa bandang April and May.
Mm-mm.
Para pagdating ng tag-ulan, protektado na. Lalo na if you're 60 years old and above, recommended namin magpa-flu vaccine ka. Every year yan, yung flu. Yung pneumococcal, depende sa klase.
Mm-mm.
Merong every 3 years, merong lifetime pag na-injection ka na. Depende sa brand ng pneumococcal. So, available yan sa private sector at kami bumibili para sa mahihirap na hindi maka-afford yan.
Mm.
Oh.
Ayan. Dito, madako ako dito, Secretary Herbosa, sir, sa Mpox. Dapat ba tayong mabahala dito sa nadiskubring panibagong kaso ng Mpox?
Okay.
Although isa pa lang naman itong sinasabi po ninyo. Ano po?
Correct, no?
Ngayong taon?
Unang-una, ang outbreak po wala dito sa Pilipinas. Ang outbreak nandoon sa Democratic Republic of Congo at mga katabing bansa nila. Doon sila dumadami. At yung nakita naming ni-report na isa, yun po ay Clade 2. So ibang variant. Yan yung lumang variant, yung nag-declare dati ng monkeypox outbreak 2022. Yan yun, yung variety. Yung bago na dineklara ng WHO, yung Clade 1b. Mas nakakamatay, nahahawa yung mga bata, kaya sila natakot doon sa bagong variant na yon. Itong 2B naman, nung na-detect namin, ang significance niyan sa Pilipinas, ibig sabihin nun, kumakalat na siya sa community. May community transmission tayo ng Clade 2 Mpox. So, ibig sabihin nun, kailangan gumawa rin tayo ng mga measure para makontain yan at hindi dumami ang may kaso ng Mpox.
Eh, pero Secretary, wala tayong bakuna sa Mpox, ano? Paano ito ginagamot?
May self-limiting siya, and in fact, yung ating 10, total of 10 cases, kasi naka-detect tayo ng siyam nung nauna at itong isa, so 9 plus 1, 10. Lahat sila nag-recover at nakauwi. So mild yung Clade 2 na variety. Yung natatakot sila, yung Clade 1b na may namamatay na mga bata.
Right.
Yung sa bakuna, may bakuna po sa Mpox. At ito ay live attenuated virus, pinahinang virus ng cowpox. Kamag-anak ito nitong Mpox, yung cowpox. At ang nag-meeting kami nung isang gabi with the World Health Organization headquarters at ang usapan ay ang lahat ng bakuna ibubuhos muna sa Africa kasi nangangailangan sila doon. At doon may mga namamatay na bata. So payag naman yung ibang bansa. Ako maghihintay na lang. May offer din tayong share pero maliit lang, no? 2,000 doses lang. So gagawin ko na rin yung mga kaparaanan para makuha yan at mabakunahan yung kailangan bakunahan. Hindi naman lahat binabakunahan, hindi kagaya ng COVID-19.
Okay.
Kasi ito, close and intimate contact lang. So malamang baka health workers lang at saka yung mga key population ang bakunahan ko.
Yun. At saka, hindi naman ganun kabilis yung hawa nitong Mpox.
Yes. Kailangan talaga ng close and intimate contact. Unlike yung sa COVID, makasakay mo lang sa sasakyan, eh pwede kang mahawa.
Yun na nga.
Makasakay mo lang sa elevator, pwede kang mahawa. So ito hindi. Kailangan ng close, intimate, skin-to-skin contact para mahawa. Or sabi nga nila, pati yung tuwalya o ibang kagamitan, kung nahawakan mo, pwede ka rin mahawa. Yun yung nakikita nila ngayon sa Africa. So, mag-iingat lang, pag-iingat lang ang kailangan. At kung ikaw naman ay merong Mpox na diagnose ka, hindi naman namin kailangan i-confine. Itong 10 na na-confine namin, Lahat sila pwedeng home isolation kung kaya.
Mm.
Kung may sarili kang kwarto sa bahay na hindi ka na makikihalubilo sa other members, pwedeng home isolation. Itong siyam o yung itong 10, total na 10, wala pong nahawa itong mga ito.
Mhm.
Lahat sila na hindi na-infect yung family members nila.
Ayun. Itong pang-10, Secretary, yung huling na-detect natin na may mpox, kumusta po siya ngayon? Nasaan po siya ngayon?
Dinischarge na namin siya sa ospital. Okay siya, no? Hindi naman niya nga kailangan ma-ospital eh.
Mm.
Na-ospital lang siya dahil nag-positive yung test niya. So ginawa pa namin yung ibang test para masigurado.
Mm.
Pero ang plano, alam ko, pinauwi na siya dahil hindi niya kailangan nasa ospital.
Mm.
And ang ginawa namin, nakapag-contact tracing na tayo ng kanyang mga contacts. Medyo sexually active ito, kaya marami siyang contacts, mga 40 plus po yan.
Ayan. Hmm. Ay.
Naka-identify, hindi rin kinuwarantin yon until magkasimptomas sila. So yun yung
So, paano yung mga ibang nakasalamuha nitong patient na ito? Ano ang
in-identify naman niya at sinabihan namin sila na nakasalamuha sila ng isang taong nag-positive ng mpox.
Mm.
At tinuruan sila na kung may simptomas sila, pumunta ka agad sa amin para magawa ng tinatawag ng testing.
At ngayon naman eh wala pa sa kanila yung nagre-report sa inyo o pabalik na sila ay may sintomas na.
Wala pa kasi ano naman yan, 7 to 21 days.
O yun.
Medyo matagal yung incubation period niya. Pero sa tingin ko naman, kung ang history, kapareho siya nung siyam, o hindi rin siguro magkakahawahan to unless yung kanya talagang mga very close contact.
Mm. Ayun. With that, Secretary Herbosa, sir, nagpapasalamat po kami sa oras po ninyo. Sa uulitin po, Secretary, update tayo. Salamat po.
Yes, salamat po. Isang malusog na umaga po sa lahat ng tagapakinig ng DZBB.
Thank you so much. Mga kapuso, ang nakausap po natin, walang iba kundi si Health Secretary Teodoro Herbosa ng Department of Health. O mag-ingat po tayo, ha?
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.